Hello! So as you can see the title, okay lang na mababa ang platelet kapag may dengue. Alam nyo bakit? Ang talagang binabantayan dyan is yung blood pressure kapag bumababa na, yun ang delikado. Pero kahit 20 pa yan yung platelet mo, hindi yan delikado hanggat normal ang blood pressure. Pero syempre, kailangan pa rin mag-ingat. So, pag-usapan natin ang dengue ha. At kung gusto niyo po ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, pati gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Dr. PediaMom. Alam niyo ba na aakyat ng kusa yung platelet kapag bumababa na yan pagdating sa dengue? Kasi hinihintay lang naman natin dahil ang dengue is a viral infection, supportive treatment lang kailangan, and self-limiting lang itong virus na to or itong sakit na to. Kapag lumagpas na po ng 2 araw na walang lagnat ang bata, doon umakyat ang platelet. Kaya kapag naka-admit kayo sa hospital or kapag naka-monitor yung inyong CBC platelet count, usually naghihintay yung doctor ng more than 48 hours na febrile state. So, kaya namin tinatanong kung kailan ba yung last niyang lagnat. Anong oras? Specific po yan. Kasi talagang 48 hours. After doon pa lang kami magiging parang kampante na aakyat na yung platelet ng inyong pasyente. Ang next question po natin dito, ano ba yung pampataas or pampaakyat ng count ng platelet? So, di ba marami sa mga urban areas na naniniwala na merong mga dahon-dahon na para tumaas yung platelet ng isang taong may dengue. Ito yung sikat na tawa-tawa. So, naririnig ko na rin ito during my residence days kapag meron kami mga dengue patient na tinatanong kung totoo ba na pampataas ng platelet ang tawa-tawa. So, actually, ngayon lang ako nagkaroon ng time para maghanap ng mga research about dito. Ito, ang sabi niya, scientific studies have shown that tawa-tawa is rich in bioactive compounds like phenolics and flavonoids, which may be responsible for its anti-dengue properties. Eh, nakita ko, research ito ng kumpanya kung saan meron silang gamot para dito sa tawa-tawa. So parang kung a-analyze ko, medyo bias, di ba? According naman sa DOH, hindi daw talaga established na gamot ang tawa-tawa sa dengue. It's a supplement na gamot lang. So parang vitamins, ganyan. Pero hindi talaga siya pampaakyat ng platelet. So syempre, nagpunta po tayo sa mga research talaga. Naghanap pa rin ako. Noong 2018, ito, study po ito ni Pereira et al.
Gumawa po sila ng comprehensive study. Hinanap po nila lahat ng mga may pag-aaral tungkol sa tawa-tawa at sa dengue. Ang conclusion sa kanilang comprehensive study, ang sabi, may potential daw ang tawa-tawa para makapagpataas ng platelet. Kaso, kulang pa itong number of studies. So, kailangan dagdagan pa ng maraming clinical trials tungkol sa dahon na ito para ma-establish na yung tawa-tawa ay gamot talaga sa dengue. So, as of the moment, hindi pa talaga siya sinasama sa management namin dahil ang gamot sa dengue ay actually wala. So, minomonitor lang natin, and kapag bumababa na yung BP or kapag naka-admit yan, we just hydrate the patient kasi nakaka-dehydrate talaga ang dengue. Bakit? Ano bang nangyayari kapag dengue? So, yun yung pag-uusapan natin, yung mga symptoms ng dengue, ano ba yung signs na malala na ito, tapos ano ba yung quick background of dengue, and then gamot, and kung kailan nyo po dadalhin si patient kapag meron na siyang signs ng dengue. So, dengue is a viral infection caused by dengue virus. Saan nakukuha? Sa isang lamok. Yan po ang lamok na kumakagat sa atin na may dala-dala, na may posibleng dala-dalang dengue. Once na kinagat ka na ng lamok na may dengue virus, mapupunta po yung dengue virus sa inyong bloodstream. Doon na nga magkakaroon tayo ng infection. So, incubation period niyan, nasa 1 week. Kung kinagat po kayo ngayon, usually ang magiging sintomas po nito ay after 1 week. So, kung nagkaroon ka ng lagnat ngayon at nagpapatingin ka, usually ang tinatanong namin saan po ba siya galing a week ago. So, kadalasan sa mga bata na nag-aaral, usually sa school yan, o kaya naman kapag galing kayo sa isang place na endemic talaga ang dengue. Kapag endemic, ibig sabihin talagang maraming dengue dun sa lugar na yon. So magpunta tayo sa sintomas ng dengue. Usually, lalagnatin talaga. Hindi pwedeng walang lagnat ang dengue. Okay? Kung nag-nose bleeding ka tapos walang lagnat, hindi po dengue yon. So, unang-una sa lahat, magkakaroon at magkakaroon ng lagnat ang bata, low to high grade fever, and then yung mga ibang sintomas kagaya ng pananakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan, back pain, sumasakit ang tiyan, suka ng suka. Yun po ang mga senyales or symptoms na baka may dengue na ang inyong pasyente. Kapag lumalala na ang dengue, ito na yung mga may pagdurugo talaga, sumasakit ang tiyan, ang balat ay malamig na, bumababa ang BP, Tapos, minsan yung iba, nag-iiba yung ugali, behavioral changes. Pag ganun, pwede kasi, posible po kasi ang dengue encephalopathy, pero hindi na po natin itatackle yan. Paano i-manage ang dengue or ano yung gamot dito? So, sinabi ko na po sa inyo na wala po talagang gamot ng dengue. Hydration lang talaga, tapos supportive treatment. We just hydrate the patient accordingly. Meron po kaming computation dyan, pero syempre hindi ko na po siya sasabihin sa inyo kasi baka magugulo yung utak natin. And alam na, kami na po ang bahala sa pag-compute. Swero po yun. Pero kung home treatment lang po tayo, we just advise the parent to hydrate their patient gamit ang ORS. Kung ayaw naman, pwede naman yung milk ni baby or yung tubig. Pero mas maganda, merong electrolyte. So, we use ORS. Kung hindi, wala naman signs of dehydration ng bata, just drink as tolerated. Pero kung may signs of dehydration na yan, and of course, we assess the patient sa clinic o kaya sa ER, dapat ma-admit na yan para maswero. Kasi mabilis ang dengue kapag wala na po siyang lagnat. Kapag wala ng lagnat ang pasyente, yun na po yung tinatawag naming critical stage. So, doon bumabagsak ang BP, posible lang yun na, doon nagkakaroon ng pagbaba talaga ng platelet, pagsasakit ng tiyan, suka ng suka. Pero yung pinaka nakakatakot dito is yung pagbaba ng blood pressure. So after ng 2 days na pag-monitor natin na wala na siyang lagnat, hinihintay na lang natin umakyat ang platelet ni baby dahil aakyat po yan ng kusa. So paano po ba iwasan ng dengue? Huwag pong magpakagat sa lamok. <laughs> So paano naman, di ba? Usually, nangangagat daw yan paghapon, mga 3 o'clock, 4 o'clock, ganyan. Meron pong oras yung mommy mosquito na kumagat sa inyong mga anak. So iwasan na lang kung talagang may dengue outbreak. At hindi maiwasan na ilabas si baby sa labas, syempre kailangan gumamit ng mga mosquito repellent. Kayo na pong bahala kung ano yung gusto nyong mosquito repellent, yung dinidikit na sticker, yung lotion. Kayo na pong bahala doon. And then, syempre, magsuot po ng mga long sleeve, tsaka sa paa, jogging pants. Dahil nga, syempre, 4 o'clock, eh, oras po ng paglalaro yan sa labas ng mga ibang bata. Iwasan nyo na lang po by wearing a pajama or jogging pants para hindi siya makagat. Kasi usually sa legs po sila nangangagat. And then, syempre, as a mommy, kailangan alisin po natin yung pwedeng paglugaran ng mga dengue kung saan sila nag-lay ng eggs. Po yung mga tubig, no, yung mga stagnant na water, yung hindi gumagalaw, doon po mismo nag-stay yung mga mosquito kagaya ng ilog na stagnant, yung tubig dun sa vase, so palitan lagi. Tapos, ito, lumang-luma na to, siguro wala nang gumagawa nito, pero siguro sa probinsya meron pa rin, sa mga ibang lugar meron pa rin, yung gulong na Na nakapatong, yung pangpatong dun sa bubong, o kaya yung kung may gulong kayo sa bakuran na may tubig, dun po medyo nandun may mga lamok dun kasi may tubig niya. So, alisin nyo na lang po yung tubig. Basta lagi, stagnant water, kung merong stagnant water, tas may nakakita na kayong kiti-kite, kailangan nyo nang linisin yun, kailangan nyo nang palitan yun. Kasi mamamalagi dun yung mga lamok, tapos may dengue pa. Yun lang po, sana nakatulong po sa inyo to. Kung meron po kayo mga katanungan about dengue, dahil uso nga ang dengue ngayon, please do comment down below. And sa abot ng aking mga kaya, try natin siyang sagutin. So, yun lang. Paalam.